Ang larawan na inyong nakikita ay rocket depot ng Hezbollah sa Lebanon. Ito ay winasak ng Israel 2 araw ang nakalipas matapos magkasundo ang magkabilang panig na magkaroon ng ceasefire sa loob ng 60 araw. May mga sugatan rin na naitala at mabilis na isinugod sa mga pagamutan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang Israel ay tumira sa Hezbollah 2 araw matapos ang kasunduan na ceasefire. Ang tanong, bakit ito ginawa ng Israel? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. November 27, alas 4 ng madaling araw ay effective na ang ceasefire sa Lebanon at ng Israel. Marami ng mga pamilya ang umuuwi sa kanilang tahanan kahit na ito ay may mga sira. May mga ama at ina ang nayakap na ang kanilang mga anak matapos na magkahiwalay ng ilang buwan dahil sa bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah. Marami ring mga narinig na mga congratulatory gunshots sa Lebanon. In short, napakasaya ng maraming mga Lebanese people dahil sa pagkakasundo ng ceasefire ng Israel at ng Hezbollah. Pero kahapon lamang, viral ang pangyayari na kung saan ang Israel ay ginamit ang kanilang mga tangke sapagkat meron silang pinasabog na mga lugar sa Lebanon. Bakit? Ano ang nag-udyok sa IDF? Bakit nila ito ginawa? Mismong sikat na news agency sa Israel na tinatawag na The Times of Israel ang nagbalita na maraming rocket depot ng Hezbollah ang tinarget ng Israel. Ito ay matapos makakita ang IDF na ang Hezbollah ay hindi raw sumunod sa napagkasunduan. Dati na kasing nangako si Benjamin Netanyahu at Joe Biden na kung sino man ang lalabag sa napagkasunduan ng magkabilang panig ay hindi magdadalawang isip ang US na aatakihin sino man ang gagawa ng violation. Ngayon, sa pagpapaliwanag ng IDF kung bakit nila ito ginawa, kasama sa napag-usapan at napagkasunduan, merong lugar na malapit sa borders ng Israel at ng Lebanon. Tinatawag ito na no-go zone. Ibig sabihin, hindi pwedeng pumasok ang kahit na sino sa lugar na ito, lalong-lalo na ang Hezbollah. Maliban sa 5,000 Lebanese military na ipinadala sa borders ng Israel at ng Lebanon, ang kanilang pakay ay magbantay upang hindi makapasok ang Hezbollah sa lugar na ito. Meron ding IDF na kasamang magbabantay. Isa ito sa mga napagkasunduan. Ngayon, dahil sa ipinagbawal ang pagpasok dito sa lugar na tinatawag na no-go zone, tatawagin ito na violation o Truce breach kung hindi ito maipapatupad. Pero dumating dito ang maraming mga sasakyan at ayon sa Israel, merong mga suspect dito at of course, hindi ito mga sibilyan. Kaya naman, ayon sa Israel, agad silang nagsagawa ng warning shots upang hindi ituloy ang pagpasok ng mga sasakyan sa no-go zones. Pero hindi raw pinakikinggan ang kanilang mga warning shots at mga anunsyo. Bawal kasi ang pagpasok dito at nagpapatuloy sila. Kaya naman, ang Israel nagpalipad agad ng kanilang mga fighter jets at ng kanilang drones. Unang umatake ang fighter jets ng Israel at sinira ang Hezbollah facilities na kung saan dito nagsasagawa ng mga medium-range rockets. At ang pangalawang airstrike ng Israel, tinarget na nito ang dalawang Hezbollah operatives na pumasok sa site na doon makikita sa southern Lebanon. Sa lugar na ito, ayon sa Israel, dito karamihan nanggagaling ang mga rockets ng Hezbollah na papasok sa Israel. Of course, iisipin ng Israel na baka meron na namang gagawing pag-atake ang Hezbollah dahil sa lugar na ito, dito nanggagaling ang karamihan sa mga rockets ng Hezbollah na papuntang Israel. Ang problema dyan, ipinagbabawal na nga, bakit pumasok pa? Dito na nagsagawa ng drone strike ang Israel upang masiguro ang target. Pero alam nyo ba, mga kaibigan, sumagot ang Hezbollah rito at ang pinagbintangan na nag-violate sa kasunduan ay ang IDF. Narito ang sagot ng Hezbollah. Iniulat ng Reuters na sinabi ng Hezbollah na ang pag-atake ng Israel ay malinaw na paglabag o ito ay violation sa mga napagkasunduan sapagkat ang tinarget daw ng Israel ay hindi raw mga Hezbollah members, kundi ito ay mga sibilyan sa Lebanon na magbabalik na sa kanilang mga bahay. Dito na nagkaroon ng palitan ng accusation ang magkabilang panig. Pero ganun pa man, mga kaibigan, ayon sa mga analyst, ipagpalagay natin na mga sibilyan ang naturang mga tinarget ng Israel. Ipagpalagay lamang natin, pero ayon sa Israel, ito ay mga suspect na mga Hezbollah members. Hindi man lang ba binalaan ng Lebanese government o ng Hezbollah ang mga di umano'y mga sibilyan na ito na pumasok sa no-go zone? Mapasibilyan man ito o miyembro ng Hezbollah, ang no-go zone kasama sa mga napagkasunduan na hindi pwedeng pasukan. Pero bakit sa dinami-dami ng lugar na pwedeng pasukan, doon pa sa ipinagbabawal? Ayon sa ulat ng CBS News, sa naturang airstrike at drone strike ng Israel, dalawa agad ang kumpirmadong sugatan at dinala sa mga pagamutan. Ito na ang kauna-unahang mga sugatan matapos ang ceasefire agreement ng Hezbollah at ng Israel. At ang masaklap, Kapwa Hezbollah at Lebanese government ang nag-accuse sa Israel na Israel daw ang unang may violation. Marami ngayon ang mga naniniwala na dahil sa mga palitan ng mga accusation ng magkabilang panig, meron ng sugatan at meron ng pagsabog na nangyari, ang umiiral na ceasefire sa Lebanon ay medyo naninilikado at baka mabasag pa. Ayon sa Lebanese state media at ng kanilang security sources, ang Israel ay tumira ng anim na lugar sa loob ng kanilang border strip. Ang mga lugar na kung saan nagsagawa ng strike ang Israel ay ang mga lugar sa Lebanon na tinatawag na Markaba, Wazzani, Kfar Kuba, sa Khiam, sa Taibe, at sa kapatagan ng Marjayon. Lahat ng mga lugar na ito ay nasa mga 2 kilometro lamang ang layo sa borders ng Israel at ng Lebanon. Can you imagine? 2 kilometro lamang ang layo nito, mga kaibigan. Pero ang isa sa mga napagkasunduan ng magkabilang panig sa loob ng 2 buwan, hindi pwedeng pasukin ng mga 20 kilometers ang mga lugar na ito. Pero can you imagine, 2 kilometro na lang ang layo nito sa borders ng Israel. Kaya naman kung ikaw ang Israel, ano ang iyong gagawin? Marahil itatanong ng ibang mga nakikinig sa videong ito kung bakit meron pang IDF sa lugar na yaon. Bakit nalaman ng IDF na merong papasok sa mga lugar na nabanggit? Ayon kasi sa Israel, ang pag-withdraw ng Israeli forces sa Lebanon ay gradual. Ibig sabihin, hindi biglaang mawawala. Dahan-dahan hanggang sa mawala na lahat. 2 araw pa lamang ang nakakalipas. Of course, magliligpit pa ng kalat ang Israel. Kaya naman hindi ito madaling mauubos agad. At maging ang Lebanese military ay naiintindihan nila kung bakit hanggang ngayon meron pang IDF sa kanilang lugar. Ayon sa Lebanese Army, nagsasagawa sila ng patrolya 24 hours. Nagsasagawa rin sila ng mga checkpoints. Kahit pa nga sa mga lugar na alam ng Lebanese Army na naroon pa ang Israeli forces, katulad na lang ng sa Litani River. Mismong si Colonel Avichai Adri, ipinagbabawal talaga ang pagpasok sa Litani River. Kaya ayon kay Colonel Avichai, para sa mga sibilyan ng Lebanese, kung saan sila naroroon ngayon, mas makakabuti kung dudoon muna sila. Kung kayo ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa aksyon ng Israel? Nararapat lang ba na gawin ito ng Israel o ito ay isang violation? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section. At mga kaibigan, para maging updated kayo para sa mga susunod pa nating update sa Israel at sa Middle East at sa buong mundo, paki-subscribe naman ng maliit na channel na ito, ang Usapang Banal. Hanggang dito na lamang ang videong ito. Maraming maraming salamat sa inyo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.